Record na, record. What? Parang nasira na talaga nga yung skin ko.
Oh, yung skin mo. Oh. Oh, hawakan mo.
Ayan, solo yung trans sound trip namin mga kapuso. Ah, nakarating ng Saudi.
Lalagay ko sa pangalan sa YouTube, Al Kifah Fishing Corp.
<laughs>
Ano, ano, ano?
Al Kifah Fishing Corp. Hanapin niyo sa YouTube.
Ano, fishing?
Fishing Corp.
Fish.
Tayo tayo dyan.
Corporation.
Tirador ng mga tilapia. <laughs>
Palitan mo na yung ibong mandaragit dyan sa harap.
<laughs> Tirador na.
Tirador ng tilapia ka. <laughs>
Tilapia hunter lagay mo.
Daming kwan dito.
Ligaw na tayo ah.
Mukhang umitim kaming lahat.
Tama yan, dyan lang. Bago kaliwa. Sa dulo.
Nawala yung sanga kanina ah.
Ah.
Lampas na tayo sa sanga.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nalito ka na, kaliwa ka na.
Ayan o.
Saan?
Dyan sa ano.
Doon pala tayo dinaanan kanina ganito ah.
Eh, ito rin yung dinaanan natin eh, nung nakaraan eh.
<laughs>
Highway pa rin labas na ito. Ayan, medyo ligaw-ligaw na. <laughs>
One way. Kaliwa. Sarado ang banghala ngayon, no?
Bakit? Anong bibili mo? Soft drink?
Wala.
Alam mo, may soft drink pa dyan oh, dalawa oh.
<laughs> Yan, bilad na yan. Expose sa init yan.
Malamig yan. Anong tingin mo sa takbo? Kahit pa paano, malamig siya, di ba? Kahit paluma siya.
Mga sounds natin parang ano.
Mga sound na panahon pa ni tatay ng tatay ko, mga kapuso. <laughs> Kasikatan nila yon.
Yan, yan ang natandaan ng lulo ko na na, dinuduyan siya.
<laughs>
Kaya wala nga naniniwala sa akin na try na lang ako eh.
Maganda yung gitara yun eh. Dalawa lang chords eh.
Oo.
Ulit-ulit lang.
Dalawa lang.
Oo, oh, dalawa lang chords.
Ouch! Ouch! Nasira ang aking matres. Dapat may camel tayong madaanan.
Bababain mo. <laughs> Si Jenna, eh, gusto mong babain eh. <laughs> Ayan, bubuhusan, no.
Buti hindi na tumawa.
Takot siya kasi retired siya yung Saudi. Di niya alam kung andun na yung number niya.
Balik kayo nun. <laughs> Ay, nasusunod, di na rin ako sasawa. <laughs>
Bakit?
Diba, baka mamaya hindi makontak yung number niya.
Pero kay Jay yun.
Kay Jay yun eh.
Oo, oh, kontak mo. Ang halaga na makuha. Sarap pa yung nakatungtong ka sa punong kahoy. Yung mangga, pa, kuya-kuya-koy lang yung paa mo.
<laughs> Pag ganun ganun.
Ganyan yung tugtog.
Makatulog ka, mahulog.
Probinsya, diyan
Naranasan ko yun eh, natulog dalawang sanga.
sa punong kahoy.
Galing sayawan, diskuhan. <laughs> Tulog ako eh. <laughs> Tulo yung laway eh, sa hangin. <laughs> Kawawa naman yung pupunta doon mangingisda mamaya. Ang daming tae. <laughs>
Saan? Ba't may tayo? Pinahiyan nyo.
Yung dalawa nagtae. <laughs>
Yung unggoy, hindi malaglag sa bagyo na, kahit saan na ng puno ng dulo ng puno, hindi siya malaglag.
Kasi buntis niya, kumakapit eh.
Pero pag mahina yung hangin, laglag. Pero pag bagyo, hindi.
Bakit?
Ano?
Diyan siya siya eh, natutulog, nakatulog siya eh, laglag siya. <laughs> Kasi mahina yung hangin eh. Pero kung bagyo, puta, kapit na kapit siya.
Ba, may G P S pa. Oh.
Yung kabayo dyan, oh.
Ayan.
Puntahan mo yung kabayo dyan.
May G P R S pa kami mga kapuso. Ayaw talagang maligaw. Ayan. <laughs> Akala nyo maliligaw kami ha.
Saan ang sheet mo sa? Ate?
Ah, oh.
Ang lasa?
Sasalita yan.
Alhasa.
Alam
Alhasa ka na ngayon.
Sa, ano yun? Dala, da, dala.
Dala.
Taniya?
Dala Sanaya.
Taniya.
Sanaiya.
Hindi pala ako makabiyahe ng madaling araw. Kulang pala ng isang bolt yung gulong.
<laughs> Iyari na.
Putol kanina yun. Yung pagutok, narinig ko eh. Yung pagdaan sa luba.
Hindi ka nakaiwas?
Yan, dati dagat din yan.
Dagat. Ilog.
Tambakan na tamo yun, oh. Yung kan din, yung gaya na sa atin kanina.
Nung araw, walang ano dito, puro daw tubig ko eh. Yung Saudi. Oo nga bro. Kaya late nang late naging ano to eh, late naging naging syudad ba? Late naging country. Late siyang lumutang sa